Sa panahon ngayon kasabay ng paglaganap ng teknolohiya, madali na lamang makakuha ng mga materyales sa mga breeders, mapa-local man o imported, sanayan mo pa ng naggagandahang labanan at papremyo sa gitnaan. Hindi natin maikakaila na parami ng parami ang pumapasok sa game fowl industry, lingid din sa ating kaalaman madami na din ang bumabagsak, dahil sa kulang ang kaalaman tungkol sa breeding. Ngayon narito ang mga kamalian ng mga baguhang mga breeder na hindi dapat gawin para maiwasan ang pagkabigo sa breeding. Bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng content ay maaari kang mag-subscribe sa aming channel, para ma-notify ka sa mga susunod pa na tips tungkol sa game fowl industry. Unang kamalian ay, hingi ng manok given sa breeders. Kaibigan, sa panahon ngayon, napakamahal ng patuka at vitamins ng mga alaga natin, ilan lamang yan sa gastos natin sa yarda. Huwag ugaliin na humingi ng manok na gagawin kunong panimula sa breeding, ilagay nyo na lamang ang sarili nyo sa isang breeder na hihingian mo ng material. Alam mo na siguro ang sagot, hindi niya ibibigay sa'yo ang pinaghirapan niya na linyada. Pangalawang kamalian ay kawalan ng plano sa breeding. Ang kawalan ng plano sa breeding ay parang isang sasakyang walang direksyon na patutunguhan, magsimula sa linyadang gusto mo papunta sa kung ano ang goal mo sa pagmamanok. Pangatlong kamalian ay pagdepende sa pangalan ng linyada. Dito napakarami ng naloloko sa mga baguhang breeder. Kaibigan, hindi mo dapat iasa ang breeding mo sa pangalan. Dito magsisimula ang pagbagsak mo, huwag kang bumili sa pangalan, ang bilhin mo ang kalidad at katangian ng manok na gusto mo. Pang-apat na kamalian ay ang hindi pagkaka-cull ng mga palahi. Alam naman natin na nakakapanghinayang ang mag-cull, dahil kasama sa pinaghirapan natin yan. Ito ang lagi mo tandaan, ang hindi pag-cull sa iyong yarda ay pagbagsak ng kalidad ng breeding mo at reputasyon mo bilang isang breeder. Panglimang kamalian ay ang walang record keeping sa breeding. Ang hindi pagtala ng palahi ay isang suntok sa buwan na makamit ang isang kampyonato o makilala sa larangan. Kaibigan, kailangan mo mag-record, ang memorya mo ay nagkakamali at makakalimot, pero ang pag-record ay may basehan ka at patunay na maayos ang talaan mo sa breeding, at nasisino mo pa kung alin ang magbibigay ng magandang resulta sa breeding mo. Pang-anim na kamalian ay ang sobrang dami na linyada sa breeding. Dito marami ang nagkakamali lalo na sa mga baguhang breeder, hindi basehan ang dami ng hawak na bloodline, kumo kung sino sikat ay bili agad, sa pag-aakalang pag pinagpares ang pareho nag-champion ay maayos din ang palabas sa breeding at lalamang din sa panalo. Dito madalas nauubos ang pera nilang pinaghirapan. Ang pangpitong kamalian ay ang walang base bloodline sa yarda. Ang pagkawala ng baseline sa breeding ay tinatawag na bara-barang breeding, walang consistent ng mga palahi sa katangian gusto mo. Pag wala kang base blood, wala kang aasahan sa breeding. Pansin nyo ang mga sikat na breeder at nagkamit ng kanilang kampyonato, ay may kanya-kanya silang baseline. Pumili ka ng gusto mong linyada at e-develop ito sa katangiang gusto mo, para gawing base blood sa breeding mo.
Pangwalong kamalian ay ang kawalan ng disiplina. Lahat ng nabanggit mula una ay walang saysay kung dito sa panghuli ay wala ka sa iyong sarili. Ang kawalan ng disiplina sa bawat desisyon ay walang patutunguhan. Disiplina at kaalaman sa breeding ang unang kailangan ng mga baguhang breeders para makamit ang tagumpay sa buhay. Hanggang sa muli, ito ang Nokma Tips at sanay magtagumpay ka, kapatid.